Good morning guys. Uh, ngayong umaga, no, uh, update tayo dito sa ating taniman na sa bakanting lote. So nakikita nyo yung hinalera ko yan dati rito na tig-isa lang na siling makopa. Kahapon tinaniman ko na siya, ginawa ko ng tigdadalawa. Kasi sayang yung punla natin na yun, no, naglalakihan na. Eh, sayang kung mamatay, hindi mo ba kayo sa may pagtatanim yan. So ayan, inano natin. Tapos yung pagitan nila nilagay natin, ayan, tumubo na yung ibang okra na itinanim natin nung nakaraan. Nakikita nyo, ayan, okra po yan. Yung iba tig-iisa lang ang tumubo, eh, katulad yan. Ito sa kabila wala, hindi ko alam kung may tutubo pa dyan. So ayan, ayan, may tubo na siya. Ayan, basta ginawa ko tigdadalawa. Ito isa lang din ang tumubo. Ito wala. Wala. Tas ito, ayan, may tubo siya, isa lang din. Ito, isa lang. Oh. Tapos yan, tigdadalawa. Ito, naglagay din ako. Kasi yung kamatis natin, ayan, medyo baka sa susunod na linggo yan, ilipat ko na yan. So ayan, ang dami nagtubo ano, ng ano natin, pako na maliliit. Tapos ayan, ang daming bunga ng sili. So ito, naglaguan na rin. Ito nilaga ko. Yung mga gumapang dun sa variegated natin na Carabao grass na mahahaba na nakausli. Isiningit-singit ko rito. Ayan, kung nakikita nyo, may parang may mga bagong hukay. May nakatanim dyan yung mga gumapang na tsaka nakatikos na pataas yung tubo doon na mahaba. Pinagpuputol ko yun, itinanim natin yan, hinukay natin ng konti. So ayan, biniligan na natin. Tapos dito yung mga okra natin, ayan, may tubo na rin, dalawa. Dito wala. Ito isa lang. Ay, yung pagitan niya kasi hanggang dito lang umaabot yung ano ng araw. Dito sa banda rito wala na. So ang gagawin naman natin dito kasi sa bakante na to, pag ano ililipat natin rito, maggagawa tayo ng habong para do sa mga gapis natin na tsaka molly na pinadadami. Pati yung Australian Red Claw, gagawa ko rito ng parang pinakalagayan, tapos kung aanin natin ng lambat. So ito, so, so, na, ayan, medyo maganda na ito na, medyo humaba na yung usbong ng dalawa na duktong lang din kasi ito yung pinakadulo niya eh. Tapos ito yung pinakakatawan, ito yung sinundan, itong dalawang may usli, sinundan niyang pinagputulan niyang dalawang mas mahaba. So ito yung asola natin, ang dami. Yung asola dun sa taas, ang dami na rin. So tapos na Ito yung mga pagitan nito, nilagyan ko na yan ng pakwan, di pa natubo. So, ayan na, may mga bago. Ayan na yung ano natin, ampalayang ligaw. Tsaka ang bilis ng tubo ng ano natin guys, yung kalabasa. Kung nakita nyo, nung isang araw lang natin, wala pang one week, ayan, may tubo na siya. Ayan. Tubo na yan. Ano na yan, yung kalabasa, ayan. Tapos ito, patubo pa lang. So ayan yung ano natin, mga ampalaya. Tapos ito, kalabasa pa rin yan. So maganda. So nakita niyo yung mga ano natin, ah, kamoting kahoy, ano, fresh na fresh kasi bagong dilig, kadidilig ko lang. Yung ano natin na yan, uh, talbos ng kamote, nakuha ko na yung mga dulo niyan nung isang araw. Tsaka yung talbos doon ng pako, nakuha ko ng konti, ginawa ko ininsalada ko para magsanga na agad nila mabilis. Tapos eh, no, matagaganda rin yung tubo natin dito ng mga una natin na tinanim na uh, siling makopa. Ito kagandahan nito sa isa, oh, ayan, pagapang na siya. Pag ano yan, mga susunod, ipa didikit ko lang siya dyan para dyan na siya gumapang. Pwede naman yun, dali naman yung isandal mo lang na ganyan yung ano niya, pinagagapangan niya, kakapit na yun dyan sa ng bato. So ayan. Tapos ito ano natin, ito yung mga pinatanda natin, itong isa, ayan, ang ganda na. Kita nyo may mga bulaklak na. Yung matanda natin yan na ano, yung bilog na uh, talong na puti. Pinabata ko lang, binuhay ko lang ulit. Tapos sinalagyan natin ng abono. O, tapos yung mga pagitan nila, ayan, nilagyan din natin ng siling makopa para hindi sayang yung space. Ayan, ang lago-lago ng malunggay natin. Ito pa, ang baba. Ayun pa. Pinutol ko na nga yung iba niyan. Pinamimigay ko na yung ibang dahon. Tapos nilagay ko na sa kabila, hinalera ko na yung ano natin. Tinanggal ko na doon sa medyo mali. Ah, mainit doon. Hinalera ko na rito kasi may plano na ako. Baka by next week lilinisin ko na to. May tatanim tayong iba dyan. So ito yung nilipat ko na rito yung mga bayabas natin. Kinuha ko na doon sa kabila. So ayan oh. Ayan, may mga bulaklak na siya. Tapos maganda na yung tubo bago na yung ano ng sanga. Kasi di ba tandaan nyo nung last week, nilagyan natin ng abono tapos ginupit natin yung mga excess na sanga. So ayan, ngayon may mga nagtutubuan na uli na bago. Ayan, kung nakikita nyo yan, ayan, mga brown. Ayan. May tumutubo ng mga bago. Oh. So para fresh yung ano niya, bago sibol. Kasi ngayon sa summer, tag, eh, ano talaga ngayon, eh, kumbaga spring sa ibang bansa. So ayan, mag-aanuhan yan para bago.
So ayun, medyo malalaki na yung ating mga ano, ah, mais. Nakita nyo, may tatlong tangkal na yung nando sa may unahan. Ito rin. So magpapangabat na naman yan. Basta pagka ano yun yan, mag-ano tayo ng titira tayo ng mga kahit apat na puso ng mais para sa gagawin nating pambini sa mga susunod na pagtatanim natin. So ayan, maganda na yung ano na ano natin, dalawang pinya. Itong isa, yung late lang yun na ano, inayos ko kasi bandang huli na check ko ba't kako hindi agad maka lumalago ng ayos. Eh, nung chinek ko yung ilalim, kinakain ng mga suso. Kaya parang nabulok yung ano, inayos ko ulit para makatubo siya ng maganda. Kaya ayan, inayos natin, sana makarecover na maigi. Ito yung ating siling makopa na inilipat noon nakaraan. Oh. Ayan, ang dami ng bunga. Makikita nyo, tsaka bulaklak. Itong siling labuyo natin, ganun din. Ayan, oh, ang dami. Mga hilaw. Ito, labuyo din yan eh. So, paano pa lang. Yung mga okra dito, ayan, may tumubo na rin okra. Okra din yan. Kaya pagitan ng mais, ayan. At saka to. So, ayan. Mamaya nga hapon siguro may itatanim ako yung sorghum naman. Kung alam niyo yun. So, ah, binabad ko muna sa ano, parang chinerminate natin para mas mabilis yung tubo. Mamaya hapon tatanim natin, gagawa natin ng video yun. So, hanggang dito na lang muna guys. Maraming salamat. Thank you for watching. At sana samahan niyo ako sa pagpapaganda natin itong ating bakanting lote na ginagamit. So, maraming salamat. Happy planting!